Kahapon po, eh, nanood ako ng hearing. Opo, doon sa farm. Mm.
Farm?
Crocodile farm.
Ha?
Oo, nap, oo, crocodile farm.
Anong farm? Ikaw talaga.
Ba, bakit ba?
Mm.
Alam mo, napapansin ko nananaba sila, ha?
Oo. Eh, syempre, it's the holiday season.
Napa, napa, napansin ko nananaba sila.
Oo. Ma- maayos ang kanilang ah, nutrients.
Oo. At saka, at saka, at saka uh, habang uh, dinidepensahan nila, ano ha, ang pagdami ng kanilang darak.
<laughs> Nutrients!
Alam mo yung darak? Ha?
Ano yung darak?
O, kilala, alam ni Aaron ang darak.
Ano yun?
Hindi si Darak, ha, yung artista. Darak, D A R A K. Ha?
Pagkain ng ah, baboy. Yun ba yun?
Ha?
Ano ba yun?
Hindi mo kabisado yon.
Tama ba? Hindi eh.
Okay. Alam mo, <laughs> habang dinidepensahan nila ang pagkain nila ng darak, aba, napapansin ko, nananaba talaga sila.
Oo.
Napansin mo? Sabi ko talaga to, oh. Nananaba sila. Mukhang malusog na malusog sila. At di sila maka, ano, di sila, di sila makanda ugaga sa pagdepensa. Oo, na parami ng parami ang kanilang darak. <laughs> Ano pa ba magagawa natin, mga kapatid? Hindi ho ba? Opo, eh, tatawanan na lang ho natin to kasi mukhang wala tayong pag-asa dito. Bagamat kami po ay may pag-asa pa rin, oo, sa pakikinig ho naman ng ilang mga tao, no? We have to give credit sa likes nila Ma'am Cielo Magno.